Atim. Good! Mami, good!
Good! Kamusta mga kabeshi? Welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's vlog ay mag-aasikaso ako ngayon ng mga permits para sa aking Kabeshi store. At si Shopee po ay may mga requirements. Sa ngayon po ay hindi po muna kayo makaka-order via Shopee account kasi naka-frozen siya. Pero once na maisend ko kay Shopee yung mga requirements na aking aasikasuhin po ngayon ay pwede na po kayong umorder. So for the moment po ay mag-message lang po kayo sa aking Kabeshie's Facebook page para po sa inyong mga order na bottled products at mga dried fish or even po yung ating suka at mga meron pa rin po tayong merchandise, mga bath and body at saka yung mga damit.
Merchandise.
So yun po, message lang po kayo sa amin or sa Tarashoot T V po. Maraming salamat mga kabeshi sa inyo pong pag- pang-unawa. Driving na po si Daddy mga kabeshi. At dito kami dumaan sa Pook. At dito may swimming pool din pala.
Mm.
Nakakamiss din dumaan dito mga kabeshi. Nung buntis ako kay Andres ay lagi kami dito ni Daddy. Eh ngayon ay mal, ano na, ang daming halaman no. Ngayon ay bihira na po. Oh, daming halaman. Nakakatuwa, nakaka-relax. Mas malaki na ang ano nila, halaman na nila dito ngayon oh. Wow, malaki na rin ito. Ano kaya ito, Daddy? Tagal na iyang ginagawa, no?
Sa probinsya, yung Kabeshi store mo doon sa Nakar, may permit naman yun, no? Kompleto.
Oo.
Ngayon, yun yung ginamit mo sa Shopee. Eh ngayon, parang dapat pala dito, kukuha tayo ng another dito dahil dito tayo nakabase.
Oo. Ito po ang munisipyo ng Silang Bayan.
Sasama sana ako, tulog na si Ay, Mami.
Kaya, so yun mga kabeshi, ako na lang po ang bababa. Bale si Daddy ay dito muna kay Andres sa tulog na. So ayan mga kabeshi, ito nga pala ang munisipyo ng Silang sa loob. Na, bale nandito ako sa fourth floor. Napakaganda po at napakalinis, pati toilet nila. At mabilis din yung aking pag-aasikaso nung kailangan kong documents. Yan. So maraming maraming salamat kay Kuya na tumulong po sa akin. Ngayon ay pauwi na ako. Kaya lang ngayon umuulan pala. Paano kaya ito? Saan kaya nagpark si Daddy? Ah, nakita ko na siya. Andun lang mismo sa tapat.
Napakaganda po ng munisipyo at mabilis din ang kanilang tugon sa aking mga tinanong. So let's go down na. May nadaanan akong mani mga kabeshi. Ayan, bumili tayo. Thank you po. So ayan mga kabeshi, bago po kami umuwi ni Daddy, ay dumaan kam-, dadaan kami dito sa J N T Express. At may umorder sa atin ng sukang sasa. Ito ay gift pack. Isang sukang puro at isang sukang pinaanghang. Maraming maraming salamat po, Ma'am Zambu of Bulacan. God bless you more and more. At kagabi na pinapanood niya daw tayo sa Baguio. Yung Baguio trip natin.
Mm.
Salamat po sa panonood.
What is that?
<laughs> Dito na po si Andres. Nagising na at bale pinakain ko na din. At may bago kaming net for privacy dito. Kinabit ni Daddy kanina lang. Thank you, Dad.
Mommy, you
At saka itong sunshade. Kami po ay kukuha ng mangga doon kina Maring Ruth. At yun naman po ay pinapahingi na rin sa amin. Let's go, Andres! Tayo magkain ng mangga.
Nanda?
Mangga. Let's go, mango. Kalong-kalong ko si Bobby. Right.
Ano yan? Tingnan mo, maganda pag brown, hindi talaga kita yung loob. Na,
Ayap, oo. May privacy. Hindi nga lang po, ano, nagkamali si seller ng bigay at isang,
mali lang yung <laughs> size nung nabili ko. Dapat pala ay two by two na.
oo.
Kaya mo pag nasira next time, yun ang bibiling ko, two by two.
Mm.
Gawa ng yan may one hundred lang, fifty-eight.
fifty pesos ang isa. May privacy na.
Yan lang, pahingi po ng mangga.
Hingi pa ng mangga. From Ate Dane. Yes.
Nada?
Yes. Oh, meron na dun.
Nada.
May nanungkit ng mangga dito. Manunungkit.
Yay! Yoo-hoo.
Kakain si Ayi ng mangga.
Mommy also is Nanda.
Mm-mm.
Wow, Daddy, Daddy.
Oh no, nalaglag.
Yay!
Dami pong bunga oh.
Igigisa lang po tayo, mami.
Ah, sige. Oh, nalaglag na ulit. Buti nga't bumunga na ito eh. Matagal na itong naantay ni na Maring Ruth na bumunga.
Tama na yun.
Tama na yun?
Yes.
Dalawa pala tong mangga nila na.
Ha?
Dalawa pala.
Isa lang.
Amanda.
Ay, yung isa ano yun?
Yan.
Amanda.
Oo.
Malunggay.
Ah, malunggay.
Amanda.
This one, mango.
Mango. Wow!
Oh, tingnan mo, parang may hinog na rin.
Oo.
Window.
Magulang na rin pala.
Window.
Magulang na rin.
Mother,
Meron din kamote dito pala. Oh, oh careful ay. Daddy, nasa likodan mo si Andres.
Yes. Kunin ko lang ng gate.
May nahulog doon sa kabila. Dito ka lang, Andres. At kukuhanin lang ni Daddy.
Manda.
Mangga. Mango.
Big window.
Mango. Small mango.
That is my big big window.
Small mango.
That is my window.
Yes.
This one is big.
Yeah, this is leaf.
Big.
These are plants. This is santan flowers.
Then what?
Santan.
Done.
Yes, santan.
Done.
Red, what's the color?
One, I count. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten.
<laughs>
Baba, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, and the
Oh, dami.
Okay, let's go, mommy.
Oh, let's go na. Nakuha mo, Dad?
Yes.
Oh, dami.
Let's go, my boy.
Hindi na mo yung lalakaran mo, ha? Okay, Andres first. Daddy, then Andres first. Andres second. Go, in. In, Andres. Yeah. Ayan kami po ni Bobby. Nugasan lang ni Daddy. Kami magkakain. Meron po ditong Kabeshie's bagoong. Gawash din daw si Andres, Daddy. Para kang may ano, anino.
No.
Para umayanin.
Si ba Daddy na rin ang magbabalat.
Yeah.
Wow! Mukbang naman si Andres. Mukbang.
Where is that? Where is that?
Magulang na po.
It's bagoong.
Magulang na mga kabeshi.
Oh, careful this one, huh?
D D D
Oh.
D D.
Wow! Yellow na nga. Sakto.
Ha, oo nga, no?
Sakto mga kabeshi. Mukhang masarap ito.
Ito yung pinakamasarap na, ano, na stage.
Version ng mangga.
Oo.
Oo.
Ayoko yung malambot na hinog na.
Lalo.
Ako ayoko din.
Yayo.
Yan yun, crunchy. Dapat pala yung makapag-salad ako na yan, mga minsan.
Yayo.
Sarap yan i-salad.
Tapos ay ayoko naman yung Yung buko.
Ay, oo.
Asim!
Asim!
Ito yung best, mami. Ito yung best na gusto ko.
Asim! Patikim mo si Andres, Dad, ha? Oh, makit. Naghugas na to si Andres, na? Ang kamay?
<laughs> Hindi pa. Sa imaginary na lang, naghugas ng gano'n.
<laughs>
Ilan na mabalatang ka?
Ay, lahat na.
Lahat na?
Ah.
Oh, dilaw na.
Dilaw na rin nga.
Yes.
Oh, sarap na yan. Tapos meron kayong bagoong. Para maka-order po kayo ng bagoong, message po kayo sa akin mga kabeshi. At ipapadala ko po via J N T or Lalamove or uh, L B C.
And
Yes. Akala mo kakaunti ang bunga.
Oo.
Pero pagdating mo sa loob, madami pala.
Dami.
Nakatago. Okay, you try. You try to eat. You want?
Oh, eat.
yes.
Okay.
Mango.
Mm, hold. You try. Slowly, ha? Eat it slowly.
Wow!
I
<laughs>
I
<laughs>
Sarap.
I
<laughs> Si Bobby nakikitawa.
Si Bobby napapatawa. <laughs> Napapagano. <laughs>
<laughs> Bobby want to try then? Asim!
Ito medyo hilaw.
Yep.
Pero quite acceptable sa akin.
Yes. Sa akin, Daddy, medyo dilaw ha yung isa.
Pero siguro magkakaiba ng preference. Si Mona, nanguha dyan ng isang araw eh, gusto niya daw buko.
Ah. Ah, gusto niya buko.
Oo.
Hindi ko gusto ang buko. O, depende sa preference.
Yung, yung pag kumain ka ng but, yung malapit na sa buto, humihiwalay pa.
Ah. Ah, buko yun.
Yung buto, yung, yung buto, yung makintab. Ganun ang gusto niya.
Ako ito ah. Ito sa akin, Daddy. <laughs>
Kaya pinigay ko kay Andres yung pinakahinog eh.
Oo. How about si Bobby? <laughs> Ang cute-cute naman ni Bobby namin. Paano si Bobby? Paano?
Gusto mo ba anuhin ko pa?
Eee! Eee!
Mami, gusto mo ba hiwa-hiwain ko pa?
Ah. Ah, hiwa-hiwain mo na lang. Eee! Eee! Mm, eee! Eee! Ang dami na kain ni Andres, Daddy. Mga tatlong bowl ng soup.
Wow.
Nagluto po ako ng beef nilaga. Ang dami na kain ni Bob. Si Bobby. Oh! Mwah.
Na may nakakain ba siya, Yi?
Ay, yes. Ayun oh. I can eat.
Wow!
Ay, sarap. Sabi, nagustuhan niya, Dad.
<laughs>
Asim!
Tapos yung mukha niya, pinapaasim niya talaga.
<laughs> Para sa Datu Puti suka.
Yes, itong tatlo medyo hilaw.
<laughs> Asim! Oo.
So ito daw yung kay Mami.
Ang gusto niyo.
Marami mga nagko-comment dito sa ating kitchen, Daddy. At meron akong natandaan, sabi, maganda nga daw at meron na tayong extension para hindi tayo sikip na sikip sa loob. Oo nga po. <laughs> Kami rin po ay natutuwa at malaking luwag sa amin. Ay sana daw ay mapalagyan natin ng uh, pintuan. Sa, ay opo, nag-iipon lamang po kami ulit. Medyo malaki rin po ang nagastos namin dito. Malamahal na din po kasi ang mga materyales. Kaya unti-unti po namin kukumpletuhin. Salamat po sa panonood muli. <laughs> At hinihiwa na ni Daddy itong ating mangga. Thank you so much, Maring Ruth and Paring Dante, sa inyong unlimited. <laughs>
Dada!
Wala ba tayong ano?
Dada!
Meron sa loob. Gusto mo? Yung, wag na.
Huwag na, huwag na. Huwag.
Dada!
Meron tayong ano doon. Pero ganyan na lang. Okay lang naman, Dad.
Na.
Hmm. Dalawa na lang yan. Kahit yan, dalawa na lang. Baka hindi natin maubos yan. Wow! Tikiman time na. Sige, Dad. Tikman, tik, ikaw na muna.
Yan yung sayo.
Ah, ah.
Sa akin ay itong ano. <laughs> Totoo kay Bobby.
Ay, tuwang-tuwa siya ka dito kay Andres. Ah. <laughs> Oh, look at Daddy. Sausaw mo sa bagoong, lagay ka doon.
Masarap kahit walang bagoong.
Mm. Maglagay ka para mas masarap.
Gusto ko muna asim!
<laughs>
<laughs>
Asim! Asim!
Gusto ko munang i-feel na.
Si Bobby kaya? Papatikim ko si Bobby.
Gusto ko munang i-feel na walang bagoong.
Ay, tama naman. Konti lang, Daddy, at yan ay ho, puro.
Bango.
Bango, no? Sabagay, hindi man siya ganun kaalat yung bagoong natin.
After nun, saka ako magsasawsaw.
Wow!
Daddy,
Sarap!
<laughs>
it's good.
Hindi na asim. Good! Mami, good!
Good! Good!
Daddy, it's good.
Taste good, sabi niya. Sarap, mami.
I'm here.
Sarap this one.
Whoa!
Order na po kayo. Message lang po sa aking Facebook page. Salamat po.
Ayan po, mommy's turn.
Tikman na natin. Lutong.
<laughs> Rinig ko nga eh.
Sarap.
Yes, no?
Hindi maasim.
Yan yung dilaw.
Mm-mm, sarap.
Yung medyo, yung medyo pahinog
Crunchy.
It's a big, big, so big.
na.
Mm.
Big! What is that, Andres?
Middle.
Mango! Alam ni Andres, mami.
Sarap na din.
<laughs> Yung palang, yung palang,
It's a middle. It's a middle,
Yung palang highlights mo sa unahan, hindi siya ganun kakita.
Mm.
Nung una lang.
Mm. In-emphasize ni Kuya.
Mm. Pero patingin niya, meron pa ba? Parang wala na.
Mm.
Ah, nakatago, no?
Mm.
Ah, okay.
Tapos ito yung magbe-fade din.
So, tapos sabi niya, mga one week magiging pink. Parang gano'n, oo.
Tapos ay ganito na.
Unti-unti magiging fade.
Mm.
Yan.
Accent lang siya.
At saka, wala, wala yung additional, free lang siya.
Mm.
Kaya inabil po ni Mami. Actually, ayaw ni Mami. Nung malaman niya na free lang yun, ma'am.
Mm. Mm.
<laughs> Sige po. <laughs>
Sabi ko baka may additional. Usually kasi pagka...
Mm, ibang kulay yan eh.
Hindi man, free ko na sa'yo. Sabi niya, oh, thank you so much.
So, ayun. Maganda naman, Mami.
Mm.
For me, maganda siya. For me.
Mm. Ako naman, why not? Kasi never pa ako nag-try ng ganitong...
Yes.
Parang bago ako tumanda.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yung kumbaga acceptable pa sa edad mo.
Accessible pa sa edad natin, i-try ko lang. Eh, ngayon, na, naramdaman ko na, eh di next time, mm, iba na ulit.
Yes. Okay, ah. <laughs>
<laughs> Pero happy ako, Daddy, sa aking hair color.
Si Bobby. <laughs> Why? Yes, Bobby.
Sarap.
Yes, Bobby. Tawa ka ng tawa kanina. Hmm. Hmm.
Sarap, Daddy, lalo may bagoong.
Hmm. Hmm. <laughs>
Mm, sarap.
Boy, the T-Rex say thank you. What is your name? Aye.
Yeah.
Wow. Thank you. Can I kiss you? Mwah, mwah. Thank you. Oh, this is your brother. Mwah, mwah. And then the bird is happily, live happily ever after.
Lived happily ever after.
Yes, live happily ever after. Then they play with the boys. Play, play, play. Like this.
Where's the T-Rex?
The end. No, the T-Rex go home.
That's
Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Ephesians three twenty N I V.